Bakit hindi ka pa nagbibihis? Paparating na ang tao.
Ayaw niyong makipagkasundo? Ayaw niyong makipagkita kanino man.
Kailangan kong magtrabaho. Hindi ko masusundo ang kahit sino.
Bunso. May lakas ka ng loob na suwayin si nanay?
Mami ng suso.
Nay, pakiusap. Huwag mo akong pilitin.
Nagdesisyon na siya. Wala nang makakapagbago pa. Pumasok ka na sa loob ng bahay at magpalit ng damit. Bilisan mo.
Ganoon, manatili ka na lang sa bahay. At salubungin sila. Paalam.
Pero huwag mong hayaang si nanay mo ay magalit ng sobra hamay, ha?
Ma, maawa ka, ma!
Mula dito, ang dumating ang ikakasal. Hindi ako pinapayagang umalis. Malinaw ba? Kung aalis ka na, mamamatay ako para sa'yo.
Ano bang ginagawa mo, Ot?
Ginawa ko ito para sa kanya lang, kuya.
Dahil ba dito? Ano ang magiging resulta ng pagkakamali ko? Ngayon, kung hindi mo kayang itama ang iyong pagkakamali para sa kanya, wag na lang. Pilitin mo pa siya at sabihin para sa kanya iyon, ha?
Dahil sa aking pagkakamali. Kaya ngayon kailangan nating itama ang ating mga pagkakamali, kapatid. Kung hindi, ang bata ay hindi makakaraos dahil sa pagkakamaling iyon.
Talagang hindi ko alam kung ano ang gusto mo, Ut.
Tama na!
Tara na, nanay!
Kahit gaano pa katagal ang pag-aantay ko, natatakot pa rin ako.
Okay na ba?
Takot na baka isang araw ay iiwan mo ako, iiwanan mo ako, at aalis.
Isip na ni Suyen.
Oo. Nga pala, nangako ka kasi sa akin, kapag may nangyari sa hinaharap, kailangan mo talagang sabihin sa akin. Huwag mo itong i-take on mag-isa.
Alam mo na, di ba?
Tingnan mo, narito ang lalaking nagpapanggap na kasapi ng bahay ng lalaki.
Siya ng honey, madali ba?
Ma, masaya ang araw ko ngayon. Pwede bang magtiis ka ng kaunti?
Oo. Imbitahin mo ang banda sa loob ng bahay.
Bakit umiiyak ang taong iyon? Hindi ka ba magbibihis ng maganda?
Huwag! Tiya.
Hindi ako lalabas doon kahit sabihin mo, tita. Tinutulungan mo ba ako, Tia? Ano sa tingin mo kung sino ka? Ikaw ang dakilang tiya dalawa ko. Anak, huwag kang mag-alala dahil palagi kang poprotektahan ng tiyahin mo.